Guys, oh. Bubo. Panghuli ng alima na ano to guys, alimasag. Ayan oh. Ayan si Reineil. Ayan guys, oh. Kung paano durugin yung pain para makahuli ng alimasag. Ayan guys, ito ito. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan. Binabalot ng lambat.
Oh, yan, masarap, sugpo. Oh, makain tayo. Pwede.
Yun.
Bagong
Ayan guys. Yan. Tapos nakasilo. Yun.
Ne?
Yun.
Pampalmuranas naman yan eh.
Ayan guys, oh.
Lansa na dapat.
Ha?
Ang lansa.
Yun.
Eh, dapat yung pinaghugasan na lang binalagay mo dyan.
Nanay. Ano?
Eh, lang sa lang pala ako. <laughs>
Ayan.
Magkano ang bili mo ngayon yung gayan?
one twenty.
Ayan guys, oh.
Ha?
one twenty.
Ayan. Ilagay sa gitna. Ayan.
Isang metro na lang ba? Dalawa.
twenty.
seventy ay.
one forty ang dalawa.
Ayan guys, oh. Tinatadtad yung pain.
Ang nylon ay kaunti lang mga gastos niyan.
Ah.
Eh, yung paggawa.
Eh, kaubos na limang di pa yan.
Hmm.
Yung paggawa yan ang binabayaran.
Oo, libot.
Oo.
Ayan guys, oh. Ayan.
Hirap paggawa niya.
Uhuli yan guys ng ano, alimasag. Ayan.
Dati ang bilis kong gumawa nito eh. No, sa dahagan pa. No, tirabay ako sa dahagan dyan sa pispan.
Hmm.
Saan nabili yan kay Uncle Dante?
Wala akong magawa nun.
Dante?
Oo nga, kung saan dyan sa ano, center.
Hmm.
Hindi ka na magagawa. Pa, hulog ka na lang ng hulog.
Hmm.
Hirap mo gawa niyan.
Ay.
Hmm.
<laughs> Ayan guys, ah.
Nagagawa pa daw siya po dan.
Hmm. Ayan guys, oh.
Yung pagtali na lang nagkahoy na yun ay.
Ayan guys, kung paano ilagay yung pain doon po sa gitna. Uhuli ng alimasag yan guys. Yan.
Style abay. Para hindi nawawala.
Ayan. Guys, oh. Ayan, oh. Kailangan taliin para hindi kumalas guys. Yan. Ano yan. Ayan guys, oh. May pain na lahat yan guys. Ayan. Ayan. Panghuli ni Botbot ng alimasag. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Dinudurog yung tamban isda para lapitan ng tamban yan. Ayan guys. Ayan, oh. Lahat yan guys, may mga pain na. Uh, yan. Ayan guys, oh. Tinatali ni Botbot. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan guys, oh.
Yan. Oh, ayan oh. Yan guys oh. Yan.
Dalawa na lang pala eh.
Matambaka yan guys. At saka yung ano, uh, dumpilas.
Guys, ihawin na natin yan, guys.
Ayan oh. Ayan oh. Yan. Dinudurog.
Ihawan.
Oh.
Si Mami, saan galing yan?
Ha?
Ayan oh.
Kernel?
Binili ko.
Hmm.
Kanino?
Ayan.
Yung sentro.
Bot-bot oh. Ayan.
Magkano ang isa?
Yung kon bike.
Ayan guys oh. Parang ano yan guys oh. Parang tinupisuman.
One, three, one.
<laughs> Ayan guys oh. Ayan oh. Oh, you know, galing. Oh. Hindi nga basta agad maubos guys yung pain kasi nakabalot. Ayan oh. Pag naamoy yan ng mga alimasag na malalaki, papasok yan dito. Ito guys ang pinto oh. Tapos ito oh, pinto. Yan, diyan dadaan yan. Guys oh. Kung paano siluin ni Botbot yung pain. Binalot sa kulambo. Ayan. Para hindi basta makabkab ng ang alimasag yan guys. Ayan oh. Yan. Para makita nyo guys. Yan oh, ayan oh, ayan, ayan. Ayan, shoutout pala sa ating mga kaibigan dyan ah. Morning. Isang mapagpalang umaga dyan sa inyong lahat. Ayan. Itong pain oh. Tambaka. Ha? No? Tambaka oh. No? May galunggong pa. Ay, sarap ng kain ng alimasag nito guys. No? No? Ayan. Ayan guys, ang pagkuha nito. Abangan natin guys sa susunod na video yung kung paano makahuli. Ayan.
Sana sakit.
Ito nga, pan YouTube na ito.
Yawa ka ito mo.
Sa YouTube, pag mahaba sa YouTube eh. Ayan o.
Dapat itamban, matamba ka iyo.
Ayan o guys oh. Eh. Ayan po. Reineil Flores. Yan guys. Siya po ang binili niya to guys. Ayan o. Lahat. Ilang piraso to? Labing isa to guys. Ayan o. Ayan o. Makakahuli to guys. Maraming mahuli nito na alimasag. Ayan o. Labing isa to guys oh. Ayan o.
Nawa yan. Guys, gusto mag guys, mag ano guys.
Hmm. Ayan o. Dami to. Si Reineil oh. Ayan.